Pagka ho pinayagan ng Korte Suprema, ito po nga desisyon po na ito at hindi ho sila mag-reconsider, wala na ho ma-impeach sa Pilipinas.
Eto ha, magbibigay lang tayo ng quick reactions kasi etong isang congressman na napakatigas din ng ulo, no? Matitigas naman talaga yung mga ulo ng mga congressman, yung mga ibang congressman dyan, no? Sa House, yung mga ayaw pakinggan or ayaw sundin, no, ang desisyon ng Korte Suprema. Kung hindi nyo susundin ang Korte Suprema, sino ang dapat susundin? Kayo? Ha? Yung mga pride ninyo? Anyways, eto, pakinggan natin tong sinabi niya, ha. Eto. Ako, nawala na tayo. Wait, eto.
Pagka ho pinayagan ng Korte Suprema, ito po nga desisyon po na ito at hindi ho sila mag-reconsider, wala na ho ma-impeach sa Pilipinas. Kasi ho, kahit sino po nga mataas na opisyal, presidente, vice-presidente, uh, Supreme Court Justice, meron lang ho silang kaibigang kongresista, i-endorse ho nila.
Walang ma-impeach?
Pre, mag-file ka rito ng impeachment laban sa akin. Whether galawin ho ng Kongreso yan, hindi man yan niya galawin, magkikick in po yung one-year ban.
Eto lang, sir, ha. Kasi magagaling naman kayo dyan, kunwari, no? Alam niyo naman, di ba, kapag Korte Suprema na ang naglabas ng desisyon, final, no? An executory na iyon, hindi na kailangan ng reconsideration, yung mga gusto niyo na kailangan niyo ng reconsideration ng mga mambabatas. Hindi naman ito parang group project, di ba, na parang magvo-vote lang kayo dyan, tapos balikan niyo ulit kung trip niyo ang resulta. Di ba, yang sinabi mo na yan, ha? Kung mag-reconsidered pa kayo, bakit pa? Sobrang bastos naman yan sa rule of law, di ba? Parang sinasabi nyo na kayo pa rin ang masusunod. Kahit anong sabihin ninyo, ang batas pa rin ang masusunod. Hindi yung mga pride ninyong mga kongresista. Anyways, eto ha. Eto lang ha. Ganon na ba talaga kababa ang tingin ninyo sa Korte Suprema? So sino ang dapat susundin? Ha? Kayo? Kayo? Yung mga feelings lang ba ninyo ang dapat susundin? Hindi ang Korte Suprema? Sir, hindi po ito tungkol sa kaibigan. Ito po ay tungkol sa katotohanan sa konstitusyon. Diba? Diba may next year pa naman, may February six pa para mag-file pa kayo uli ng mga complaints ninyo. Kawawa naman ang mga nagpaplano ng mga political vendetta. Siguro, no, kung magpapasa kayo ng ano ng ng batas, gagawa na lang kayo ng ano, ng batas para sa pride ng mga congressman. 'Di ba? Sa mga pride ng mga ayaw sa mga desisyon ng Korte Suprema, gumawa kayo ng batas na ganun. Yung ano, yung palagi kayong tama, yung palagi kayong masaya, yung palaging nasusunod yung mga gusto ninyo, yung mga desisyon ninyo. Hayaan nyo na ang Korte Suprema. Huwag nyo na silang pakinggan, ganun ba?
So sino ang nagmamarunong dito? Sino ang nagmamarunong? Ganyan na ba kabigat ang pride ninyo? Ganyan na ba kababaw, kakitid ang utak ninyo? Ay naku. Kayo ba yung nagdesisyon? Diba? Siguro dahil hindi ninyo kampi yung Vice President, kaya kayo nagngangaw. Dahil hindi pabor sa inyo, kaya kayo nagkakaganyan. Diba? Iuntog niyo ang ulo ninyo para matauhan kayo.